So ayun guys, ay ito na naman, panibagong intro. Di nagpanibagong intro kasi kami dahil itong selfie stick ayaw tumayo. So nilagay ko na na lang namin sa cellphone holder na nakalagay malapit sa ganitong table din doon sa gilid. So ayan. So ngayon, eto kakain na naman kami at syempre ang aming ulam, ulam, o magsisimula, ay hawakan mo. Magsisimula tayo dito. Ayan o. Isang bandehadong kanin na naman tayo. Tapos, syempre, yung ating ulam, ayan, hindi nyo kita. Oh, iinggitin ko na lang kayo. Ayan, magmumukbang na naman ako. Ayan. Yun. Ayan, oh. Hmm, diba? Hmm. Paksiw na G G. Ayan. At ayun na nga. So, nung, kung na kayong nakaraan, upload ko is
Ano ba yung
walang boses kasi nga Uh, nalubat yung aming lavalier microphone na ginagamit. So, ngayon, pinul charge na siya. <laughs> Ah, siguro mga almost three hours ko yata siyang chinarge, nakalimutan tanggalin. At syempre, bago mag kumakain na siya, kanina pa siya nagugutom while ako ay nagbi-video. Ayan. And then, syempre, may binili siyang nakalimutan daw niya. Ewan ko kung anong tawag dito. Ayan. Ayan o. Ewan ko anong tawag dito sa barbecue na yan. So, ang taba, hindi siya taba. Ayan o. Parang bulaklak ata yan. Ay, yung aking paboritong taba. Ayan o. Mm. Tapos, syempre, meron din siyang laman. At, syempre, meron siyang dugo. Ayan. Ayan. At tapos, yung isang ano natin, at ito lagayan ng tinik. At yung aming mga alaga ay pinalabas na muna namin para hindi ba makapangulit dahil pag nag, ano, kakain kami, andito sila. Eh, naisip ako mag-video kasi nga bukas, ay ngayon pala, mamaya, day off ko. Ayan. So, kain ulit. Hmm. Diba? Hmm. Ngayon lang kami ulit kakain. Anong oras na? Mga alas dos na ata ng madaling araw. Ayan. Kanina pa siya magyayayang kain. Eh, isang, ah, sabi ko naman, ano pa yun? Mainit pa yung kanin. Kasi hindi talaga ako kumakain ng mainit na kanin. Kahit sa trabaho ko, nakikipagpalit ako ng kanin. Ganon kaarte ang aking metabolism, ba tawag doon. Hmm. Medyo matabang pa siya. Tapos maasim-asim. Pag niluto siya ulit, lalambot na to. Masarap na to sa pito, yung talagang bahaw.
Ang lalim. Nangamoy na siya kanina eh.
Yung talagang bahaw na kanin. Bahaw na talaga yung kanin. Masarap na to.
Kala ko nasunog na.
Kasi ito yung the best bukod sa adobo, partner sa bahaw. Tapos yung paksiw mo naman, na yung tipong nagmamantika na siya.
Bakit na kanin?
Tapos i ano mo, ipapartner mo siya sa bahaw talaga na kanin. twenty-four hours talaga siyang kanin na bahaw. Napakasarap talaga. Ayan, dyan ako bakit ako biglang lumubo dahil sa bahaw na yan.
Kaya kung papipiliin ako ng pagkain, pipiliin ko pa rin yung bahaw. Di ba? Yun. Siyempre, yung isa sa mga paborito ko ang taba.
Bahaw destroyer.
Kahit pakainin mo ako ng bahaw, ng kanin ko, buong maghapon, alang problema sa akin, basta bahaw. Ganun. Kasi pag malamig yung kanin, mainit yung kanin, pakiramdam ko, bilis mabusog. Kaya pag kumakain ako, mas preferred ko talaga ang malamig na kanin. Kasi mas marami akong nakakain. Hmm? Ang gusto ko parang meron siyang parang tenga. Hmm. Kung yung mga nakaraang vlog, nakakarinig kayo na parang umuulan, hindi po siya ulan. Sa electric fan ho yun. Kaya siyempre, kulob, maririnig nyo talaga ang ugong ng mga bawat, ano, ng mga bawat sulok-sulok. Hmm. Hmm, ang lamang ang luto mo.
Kinain ko sili.
Nakakain ako ng sili, wala namang anghang. Kasi ikaw, pala mo, anghang na anghang.
Isang buo kaya na kinain ko.
Diba? Oh, malamang mga magtatanong na naman. Bakit kayo lagi nakahubad pag kumakain?
<laughs>
Dito po kasi kami kumakain sa kwarto.
Sa kwarto kami.
Kasi dito sa bahay, hindi uso ang upuan at lamesa. Meron kami study table. Pero kung lamesa talaga, as in lamesa, wala kaming lamesa. Mm, masarap ng mata. Masanay kami naka-Indian seat. Yan.
Para kami na mga Hapon.
Yun ang, yun ang totoo.
<laughs>
Wala kaming lamesa sa bahay.
Hapon, Korea.
Upo ka lang sa sahig, off, off na yun.
Pero kung papapiliin ako sa kanin o burger, kanin ako. Kasi hindi ako mahilig sa mga maharina na pagkain. Yung sabaw,
Ang, sa atin ang burger, pang merienda. Kagaya sa ibang bansa na yun talaga ang main meal nila na tinapay.
pag niluto pa to siya ulit, magmamagpas, dadagdagan mo ng mantika. Ang
Hindi, kasi may mamantika siya.
hindi, ang sarap nito, sa totoo lang. Hindi mo papansinin yung tabang.
Dagdagan ko lang kasi.
<clears throat> Tapos lagdagdagan mo siya ng mantika para may tumulo, tapos bahaw. Hindi nawawala talaga sa akin ang bahaw. Kahit sa mga katrabaho ko, yun at yun talaga na yung pagpalit ako ng pagkain.
Ba't ang ba dinadala na bahaw?
Ah, hindi. Bagong luto. Siyempre, ano, ang oras ng kain namin? Kaya pasok namin twelve thirty ng tanghali. Hmm. Tapos kakain kami alas tres. Siyempre, wala nang init yun. Oo.
Kami yung barbecue.
Hmm. Pero yung isa hindi ko kakainin yan.
Ayun.
Hmm.
Lingguan.
Yung isa.
Dugo.
Hindi, yung isa nga.
No?
Mm.
Similar to sa lasa ng tomato.
Ano, ah, putang na.
Mm.
Isa. Hmm, diba?
Ang gulay. Ang ulam mo, ipakita mo yung kawali. Ang ulam mo kasi namin, ayan. Nasa kawali lang. Dala namin pati yung kawali pag kumakain na. Hmm. Mga gulay-gulay, ayan. Hmm, diba? Hmm. Hmm. Sibuyas. Parang ang sarap niyang lunukin. Diretso. Diba? Parang yung talong, nagmi-melt agad siya sa bibig. Inabsorb niya yung suka.
Maasim.
Mm, maasim. Parang kusang nalulusaw yung talong sa bibig. Ayaw na. Ayoko na.
Hmm, asin na.
Diba?
Dami sili.
Kaya ang sarap sa paksiw pag may talong kasi nakaka, ano siya eh, pa- parang pakiramdam ko re- relaxing, refreshing, gano'n. Kasi nagmi-melt yung gulay na talong sa bibig. Hmm. Kaya kami- mag- mag-iisip na naman siya kung ano na makakainin namin. Kasi yung kinakain namin paulit-ulit na lang. No? Tapos, ubusin na lang yung ulam, magpapak.
Ano pa ulit tayo?
Hmm? Sagot lang.
Kaya pag niluto mo to ulit, pag tinanggal mo yung buto, sama agad. So ayun, thank you nga pala sa mga ano, nanonood ng video. So ba, huwag kalimutan mag-like. Naka fifteen minutes na pala tayo kumakain.
Busog na naman kami.
Sa isang bandihado, fifteen minutes.
Pag alas tres na ng madaling araw. <laughs>
Title ko nito, isang bandihadong kanin, fifteen minutes lang naubos. Sino ang mas matakaw?
So,
Yun yung title. Bakit may turo agad?
<laughs>
Next! Oh. Ganun mo nga, tanggalin mo. Tanggalin mo. Mm. Parang yung dinuguan sa suka, hindi siya compatible. Ang pangit ang lasa ng suka.
kanya-kanya talaga kami ng supatimpla.
Pero no choice, kasi yan lang talagang may <coughs> suka na may sawsawa. Ay, pwedeng sawsawan. Pero sa akin, ang suka hindi masarap. Diba?
Lasang pipino.
Ang suka niya kasi pang kwek-kwek.
<laughs> May
Na which is, hindi siya, kung hindi dapat kailangan na may pipino. Kasi pang kwek-kwek yun eh. Kasi nilagyan, nilagyan niya ng asukal.
hindi. Masarap sa barbecue sa may pipino.
Pero may asukal, mas may nararamdamang matamis. Hmm. Tubig. Pasuyo. Mm.
Kasi dito matulog.
Mm. Baso.
Ubos na. Hmm. Knockdown. Bye-bye.